Matagumpay na idinaos sa Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali kasama ang unang ginang ng lalawigan at dating gobernadora at kongresista Cherry Domingo Umali ang First Quarter General Assembly ng Central Luzon Growth Corridor Foundation Incorporated. Pangulo ng foundation si Governor Susan Yap ng Tarlac na dumalo sa assembly kung saan natipon ang mga Investment Promotions Officers mula sa pitong lalawigan ng Central Luzon, gayon din ang mga kinatawan ng D T I Region three at mga provincial offices nito sa pangunguna ni D T I Region three Assistant Regional Director Doctor Richard Simangan. Tinalakay dito ang mga accomplishments at plano para sa twenty twenty-five, kabilang ang mga estratehiya upang mapalakas ang investments, trade at competitiveness ng Central Luzon. Ayon kay Doctor Simangan, hindi lamang ito simpleng pagpupulong dahil ito ay isang hakbang upang pagtibayin ang mga plano at proyekto para sa mas mabilis na pag-unlad ng ekonomiya sa rehiyon. Dahil sa pamamagitan anya ng C L G C F I, mas maraming investments ang papasok sa rehiyon na magre-resulta sa mas maraming trabaho, mas mataas na kita at mas malakas na negosyo.
Ang target natin dito, mga foreign investors, mga local investors, mga M S M Es natin. Kaya tutulungan natin sila, no? Uh, gagawin natin, uh, magbibigay tayo ng mga business offers, titignan natin ano yung mga attractive na investment areas sa bawat province na yon, at yun ang ating i-offer, no? Pagdating ng mga outbound mission, or pwede rin naman mga local missions natin dito para malaman natin anong areas ba competitive ang isang province, no, as compared to the others. But we will work as one region tayo, yung investment natin.
Paliwanag naman ni Provincial Administrator Attorney Jose Maria Cesar San Pedro na ang pagiging host ng Nueva Ecija sa pagtitipon ngayong taon ay isang hakbang na makatutulong upang mapalawig ang mga oportunidad sa lalawigan at maipakilala ito bilang isang investment destination sa Central Luzon.
Siyempre, tayo po ay nagpapasalamat sa ating po mahal na Governor Oyie and of course Vice Governor Doc Anthony sa kanila pong suporta na patuloy na binibigay sa mga programa po natin, lalo na po sa ating uh, investment uh, and promotion activities. At katulad nga po nitong activity ng C L G F I ngayong umaga, ay uh, ramdam na ramdam po natin ang suporta ng pamahalaang panlalawigan dahil ito pong mga ganitong klaseng pagkakataon ang nagpapakita na ang Nueva Ecija, suportado ng uh, Provincial Government of Nueva Ecija, syempre po sa pangunguna po ng ating Governor Oyie and Vice Governor Doc Anthony, ay talaga naghahanap ng kapaparaanan para madagdagan po ang pagkakataon ng ating lalawigan na makapag-imbita ng mga investors, at ito po ay magdudulot ng dagdag na trabaho, At syempre, um, tax in terms of revenue po sa ating mga local governments. Kaya ito po ay isang inisyatiba na ating pong mahal na Governor Oyie para lalo nating mapalakas at mapa, uh, mapaganda ang ating pong ekonomiya dito po sa ating lalawigan.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.